Tapos, ah, yun din yung I feel malaking bagay talaga yung pagvo-vote, 'di ba, yung talagang isipin mo.
Mommy.
Ako naman yung masasabi ko number one to answer your question, anong na-feel ko? As a sister, sobrang proud ako kay Vico.
Ah, yes, yun nga ang
Kasi even after the elections, iniisip mo parang stop na, kasi nanalo na siya, eh. Pero 'di ba nung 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 oath taking niya sinabi niya hindi pa tapos ang laban.
Mm.
Kumbaga hindi he didn't stop there, hindi siya na-secure na parang, "Oh, okey nakaupo na ako ulit, sige quiet na ulit."
Yeah.
Hindi, parang tha that's how that dun mo malalaman, that's how you'll know that he's not after the power.
Mhm.
A true public servant is ready to serve, and I feel that's what he's doing. Makikita mo naman kahit sa mga interview naka-I D. Kasi gusto niya iparamdam na I'm also an employee
To an employee, mm,
Yeah.
like you guys and I'm here to serve.
yes.
And dun ako pinaka-proud din sa kanya and si Vico sobrang humble. I ayaw niya yung pinupuri siya, yung gano'n. Nahihiya pa nga siya kapag, um, nape-praise siya. I'm sure he feels good pero hindi yun yung reason bakit niya ginusto maging mayor or maging politician. And I feel it's really because he really wants to make a difference and pagod na siya sa bulok na sistema, yung parang bata na gusto na talaga ng change.
Pero proud ka rin lalo na parang siya nalang hinihintay ng karamihan to have a good governance.
Proud ako pero ayoko rin siya i-pressure.
Mm.
Ayoko din siya i-pressure kasi baka
Pero sana dumami yung nasa grupo niya.
Yes, oo.
yes, sana sana din yeah, sana hindi lang din siya.
Sana din totoo sila yung mga nan
Parang I I I pray that there will still be a lot of, um, public officials, kahit mga kabataan or anong edad man, na ma-inspire to do what is right.
Mm.
And then, ako naman like dun sa sinabi ni mama na thirty-five?
Ilang taon na ba si Vico? How old is he? May thirty na siya?
thirty-five, thirty-five, thirty-six.
thirty-five na siya?
Yeah.
No.
Oo naman, forty ano na ako.
Hindi.
<laughs> Tapos yun yung isa na like sabi naman din ni mommy 'di ba minsan nakakapanghina ng loob. Pero matagal na yun, eh. 'Di ba ngayon lang kasi mas kitang-kita na dahil social media. But I feel talaga, ako naman ang nakikita ko minsan, kalimutan mo na kung anong kulay mo.
Hmm.
Kung green ka, pink ka, yellow ka, kung anong kulay mo, now is the time to be pro-Filipino.
Oo.
United, yeah.
Parang don't prove anymore na, "O tamos, tama si ganyan, tama yung sinabi niya, yung ganon-ganon."
True. Yeah.
Parang it doesn't matter anymore. Kung ako sana magsama-sama na kayong lahat and be pro-Filipino, hindi na yung I told you so or ganito, tas turuan ng turuan, turuan ng turuan.
Oo.
At the at the end, nothing, nothing will be solved.
Hmm.
Or yun pa rin.
So yun talaga, instead na magpataasan ng pride, ng ihe, parang let's just join forces na, wag mo na isipin anong kulay mo.
Yeah. Kaya manood sila ng House of D every Friday.
Ako, I wish that there would be so many Vico Sottos in all in all municipalities.
Yes.
Sana kung lahat ng mayor katulad niya.
Hmm, ma sana marami pang ma-inspire din na
Ma-inspire.
So nakikita nila.
Kaya manood kayo ng House of D kasi ang gusto namin kung ano lang yung tama.
Yes.
Ayaw namin kat- ng katiwalian. Naniniwala, ito, ito pang isa kong take. I believe that if people believe that God is the source of their supply, if they believe that God provides even before you ask, He knows what you need. And He's never a day too late. Ilang beses ko nang natry yan, yung talagang, Lord, please, wala na akong pambayad sa ganito. Please, tulungan mo ako, Lord. Ang laki-laki ng babayaran. Tapos biglang, pak, out of nowhere, ay, meron pala akong makiklaim sa ano, sa ininvest ko.
Yeah.
Parang, oh, nag-mature na pala.
Correct.
Ganyan, ganyan. Parang, ah, ang galing-galing mo talaga, God.
Pero totoo yan. Sa'kin ilang beses din nangyari.
Diba?
Tsaka kung God-fearing yung isang tao, may takot ka sa Diyos, hindi hindi mo hindi ka makakatulog.
Hindi mo iisipin, tsaka hindi mo iisipin magnakaw.
Hindi ka makakanakaw ng gano'ng katindi.
Kasi you know that if you ask for, if you ask it from God or if you ask your Father, if it's in line naman with God's will, bakit niya naman hindi ibibigay sa'yo?
Hindi, tsaka you'll have that conviction, eh, na parang, "Uy, mali na
Amen. Totoo.
Oo.
'to, bakit ganyan?" Ibig sabihin
Pero bilib ako sa mga taong nagagawa pero they don't care, no?
Oo, wala ng remorse, wala ng guilt.
Yeah.
Parang, ewan ko lang yung tot- kung totoong nakakapagpatalo ng milyon-milyon sa
Greed talaga. Kasakiman.
Wala nang ngang ano,
casino.
Wala ng conscience.
eh, walang
Wala nang moral values. Sabi ko, eto pa ang isa kong take.
walang God sa puso.
Sana, sana, sana more of the shows on social media will be about improving one's personality, improving life on earth.
Hmm.
It will be towards guiding people to the right moral values kasi parang nawala na tayo eh. Nawala na tayo sa tamang ano, wisyo. Para bang wala na ba tayo sa tamang wisyo na pinayagan natin ito mangyari na parang it's normal to steal, it's normal to parade whatever you want, whatever you have na kinuha mo sa nakaw at i-flex mo pa. Parang sa akin, if there, if we will use social media in the right way, I believe, you know, there will be a better Philippines. Hindi yung puro mukbang at kung ano-anong wala namang sense. Diba?
Entertainment naman yun.
Hindi, minsan okay din naman na mag...
Pang-escape.
Hindi, minsan okay din naman na magmukbang. Pero, kung halimbawa naman nagpapasalamat ka sa Diyos na marami kang kinakain.
Escapism.
Hindi, ibig ko lang sabihin, sana mas maraming sense.